Dalawa yung okay lang sana, isa tapos. Lalim to Mister Double Dozer, wala. Battle for the ball. Hinahabol ni Mister Ocampo yan. Ocampo sa gitna kay number 13, Perez. Ang unang player na mapapansin ko ngayon, si Sir Perez. Kakataon ngayon lumamang ng mga Falcons. 6-5 ang ating score. Quarter para sa ating second game sa mga veterano. By Mister Macaspac to Colosa. Siya pa lang ang pumupuntos sa kanyang koponan. A 14 second to shoot to Mister Swing, the main man. Swing to Macaspac. Wala. Pang-apat na mintis na yon at pang-tatlong rebound na rin yan ni Mister Ocampo. Ocampo, pinipilit kunin yung bola. Ocampo pa rin yan, mabibitawan, matatapik, pero hindi na galing na kayo. 50 pa yan. Malayo-layo pa tayo, mga boss ko. Ito si Castro, wala. Another miss. Rebound yan ni Mister Macaspac. Macaspac muli. Ito, susubok at susubok yan si number 17. Magmintis man ako ng magmintis, sabi ni Mister Macaspac, okay lang yan. Ang importante, naititira ko at may pag-asang pumasok. Kaya meron ng dalawang puntos ngayong gabi si Macaspac. At lamang muli sila ng isa. 8-7 ang ating score. Double Dozer, saan sila pupunta? Asking for the play. A 14 second to shoot by Double Dozer. Mabibitawan ni Double Dozer. Down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 4 seconds to shoot pa yan. 4 seconds to shoot. 4 minutes and 7 seconds pa tayo. 4:07. 3, 2, 1. Present tayo doon, tumama sa ring yun. Akin na to, sabi ni Ocampo, wala. Rebound ni Mister Macaspac, pangatlo na yun. Macaspac pa rin yan. Looking for the pass to Mister Castro. Ito, lamang ang opensa sa depensa. Castro, layup supalpal ni Garcia. Tapikan ng bola. Nakasupalpal na, nakaagaw pa. Ito, Double Dozer. Pinigurado na na naman yung sabo. Sigurado na yung muna yung katawan eh. Talagang Double Dozer nga yan. Patyatin doon, boss. Ang score natin, 9-8. Lamang naman ngayon ang mga Falcons. Pares na nakatikim ng kalamangan. Castro, mapayat siya yata yung manok, boss. Sub tayo, number, boss, boss daw, nino? 1-3, 1-3, labas ka muna. But, Parehas nang nakatikim ng kalamangan yan, ha? Parehas nang nakatikim. 9-8 ang ating score, lamang ang mga Looban dyan. Ito si Boss Odo Paule. Paule to Mr. Ocampo, to Paule, a bad pass, agaw ni Mr. Macaspac. To number 22, ito tatakbo si Swing. Swing to Bisda. Supalpal na naman ni Garcia yan. Talagang matsyempo sa bola. 307, boss. Magpa-time out ka, boss? 307, 307.
Mapagod na sila.
Wow.
Mahaba to eh.
Number 11, labas ka muna. Numero 11, Sir Fernando. Ito na yung ating naging MVP sa ating huling huling liga. Kahit hindi sila nag-champion, yun po yung naging MVP natin, si Architect Dabu. Ngayon kaya, tignan natin sino kaya ang magcha-champion. Pero elimination round pa lang tayo at pangalawang laro pa lang ng mga veterano yan. Malayo-layo pa ang kanilang liga. Number, boss, boss number? 555. Sir Swing. Shout out. Magandang gabi ulit. Sayang, Boss Enrico, may collapse ng talo eh. Nawala yung kanilang diskarte. Ito by Mr. Macaspac, pero may sumabit. Shout out kang 8. Baliktad yan eh, Jel. Lamang la rin kayo, Looban eh. Ayan, 9 all tayo, 9 all. Ila pu ing lamang, boss? 8 ko pa mu. Kanyan ko <laughs> pamignan. Pangalawang tira, yan, panglamang eh. Yan, lamang na ko yan, boss. Boss, Boss Paul. <laughs> Talaga yung boss ko eh. Ito ang score natin, 10-9 yan. Change favor na tayo. Shout out Bumo, asawa ni Muma. Ito, Architect Dabu, unang tira, wala. Malakas yung pabanda. 2 minutes and 40 na lang tayo. Nagmamadali si Mr. Macaspac. Pasay! Na-deflect yun. Makatawalu yun, no? Pepa-shoutout din. Oh, shoutout, Jacob, pagbigyan da ka. Asawa ni Jacob. 2 and 35 pa tayo. 10-9 ang ating score. Ito, yung the man of the moment. Pero pumeke pa ng konti si Colosa. Ang 14 second shoot, naghanap ng libreng-libreng kasanggayan si Mr. Villarente ba yan? Si numero 14. Ah, Astero pala yun, si Astero. Kala ko si Mr. Villarente yun.
Yan, nakaupo.
Po tayo pang Ito, 2 minutes and 10 seconds, tatlo na ang kalamangan ng mga pula.
Villarente, nakaupo.
Agaw pa yan. Bista, ito, tatakbo na naman ang mga red shirt by Mr. Colosa, the man of the moment. Talaga nga naman. Maganda-ganda, kaya pala nagpalit na siya ng numero. Ayaw ko na yung dati kong numero, sabi ni Sir Colosa. Inaalat ako doon dito sa numero 42. Baka ako dito sumikat, sabi ni Sir Colosa.
Sikat na. Mr. Astero.
Number 10, Sir Garcia.
Dati 32 si Sir Colosa, ngayon 42.
May score na sa Falcons, eh.
Nag-evolve. Oh, alam ko 32.
At least dito,
Lista, number 6.
Unang tira pa lang eh.
Nag-evolve yung numero ni Sir. 148, parang ano yan eh.
Let's tira na!
Ito, ang score natin, 14-9. Maganda-gandang panimula ang ginagawa ng mga pula. Ito si Colosa, the man of the moment. To Mr. Macaspac, kapapasok lang pero hindi niya mapwersa-persa si Double Dozer. Ang 14 second to shoot. To Mr. Astero. Astero pa rin yan, down to 10, 8, 7, 5.
Simple na yan eh. Letuya na yan eh. Magkaka-size lang.
Akin na to, sabi ni Mr. Paule. Paule pa rin yan. Iba talaga kapag bago ang iyong sapatos, sabi ni Mr. Paule. Eh, may makain agad-agadan, boss. Paule pa rin yan. Uy! Bayo pala. Apansinan kay boss. Bayo yung sapatos mo, Sir Paule, ha? Bagong-bago. Ilang beses na kayo nasuot na Sir Pat. Napansin ko lang kumikintab eh. Ito by Mr. Macaspac. 1 minute and 10 seconds na lang tayo by Mr. Colosa. Colosa pa rin yan. Looking for number 14. Numero 14, diretso, diretso, mahina lang. Nagagawa ng magkasangga. Saktong isang minuto na lang yan by Architect Dabo. Ito na si Double Dozer. Double Dozer, pasa sa kaliwa, kick bell ng madali. Sayang.
Anyari?
14-9 ang ating score.
Hindi nasalo.
14-9 ang ating score.
Kasi hindi mo nasasalo.
53 seconds na lang tayo. 53 segundo pa po yan, mga boss ko. Eto, maganda-ganda ang ginagawa ngayon na depensa at opensa ng mga pula. Numero 15, number 15, behind the back pass to Mr. Macaspac, Azore miss. Eto, turnover na naman yan. 33 seconds, 33. 33 segundo pa yan, 33. Eto, by Mr. Colosa. Colosa pa rin yan na mayroon ng 8 puntos ngayong gabi. To Macaspac.
Tira, pare!
Macaspac, a 14 second to shoot. Ito, libre-libre. Way of the magdop.
Walang
19 seconds, 19. Wala pa sa penalty yan.
Yan!
Foul number 42 ba? Ang 42. 19 seconds, wala na tayong shot clock, pero meron pa tayong game clock. 19. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, bilisan mo! Bilisan mo! Ay, sobra. Sayang.
35, boss. Inbound by Ocampo. Hinanap nila si Mr. Paule sa gitna at meron tumapik sa ere. Kitang-kita yun. Foul number 12. Ito ba si Sir Villarente ba? Ay, tapang. Unang tira ni Sir Paule. Naghahabol sila. 1 and 30 ba yan? Mahina yan.
1 and 30, pangalawang tira ni Paula. Pito na ang kalamangan. Pinakamalaki na yan. Pangalawang tira ay split charity by number 32. Eto, saan sila pupunta? Sila ang lamang ng anim. Ano ang gagawin diskarte ni Mr. Swing na merong apat na puntos, apat na rebound at isang assist? Eto si Swing, lalapit, aatras sa 14 second to shoot to Mr. Aguilos. Madideflect yung pasa down to 10, pero may kaawit. Yung mga veterano talaga hindi na nakakatalon eh. Talagang pipilitin na lang, talagang gagamitan na rin ng konting diskarte. Kapag nakalusot, pwede. Kapag hindi nakalusot, huli ka, swerte ka. Eto, 1 minute and 5 seconds na lang tayo sa second quarter. 20-26 ang ating score. Ano ang gagawin ng mga Falcons na naghahabol sila ng anim? By Mr. Ocampo. At nakita ko na si Sakuraging baligtad. Kitang-kita ko ang kanyang kahit sa dilim. Kitang-kita pa rin. Talaga nga naman yung barkada ko. Wala pa sa penalty. 13 foul pa lang yan. Foul number 29 na naman. Pangatlo na ni number 29 yan, boss. Pangatlo mo na yan. 50 seconds na lang tayo. 50 na lang yan, mga boss ko. 50 segundo. At na po, at na. Eto, saan sila pupunta? 14 seconds to shoot by Mr. Aguilos. Aguilos to Swing! Cuts and shoot by jersey number 5. By Swing, nakakaanim. 13 dapat ang average points yan ni Sir Swing. At tingnan natin kung magagrab niya yung kanyang average points per game at yung kanyang rebound kung magdo-double-double. Ito by Mr. Perez, mabibitawan. Hahabulin ni Fernando. A 14 second to shoot by Fernando. Fernando down to 10, 9, 8, 7, 6, and I say 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Si Mr. Perez, wala. Mariribound ni The Bulldozer. Talaga nga naman.
Talaga si Bulldozer.
Ang player na hindi tumatalon, binabangga lang kayo ng konti. Nakaka-rebound at nakakapuntos sa ilalim. Basket is good. Foul number 4. Gumagano lang yung katawan eh.
Walang ganun, bulldozer.
Eh, po pwede ka eh po sabi ito, Boss Joe. Sir Bautista, magtakin ka pa mu po kanu, Sir Bautista, pa sabi Pasensya na po, sir.
Ay, not counted lahat yung tinira niya. Technical. Well, technical mo na yan.
Knockout ito, oh.
Hindi. Meow.
Stomach in, pre.
Tatanggal nga, maluwag nga naman. A bonus shot by the Bulldozer, nakakasampu na yan. 15 pa lang yung ibinigay kong average dyan.
Patay, nagalit.
Isa na kagad dyan, oh, ni Mr. The Bulldozer. Pero meron siyang tatlong personal foul. Ang score natin, ito, 25-28. Tatlo na lang ang naghihiwa. Talaga nga naman, ang score natin, 30 ko pa kanyang 28 ko pa nandun eh, boss. 30 ko pa. Ito, pasa sa ilalim, Perez. A nice two-point shot by number 13 by Perez.
Ang score natin, 27-30, tatlo lang po yan. 8 minuto pa tayo. Ito by Bisda. Castro! Wala. Talagang inaalat si boss ko. Ito, Architect. Sakto yung pasa ni Architect kay Ocampo to the bulldozer.
Nakatay na kay pare ko yan.
Talaga nga naman. Assure packeting, napasigaw pa siya kay Sir Del Rosario. Para sa iyo yung pare ko, sabi ni the bulldozer. Ito, Macaspac, matatapikan, mapupsupalpal yan. Ayun, sinasabi kong effort. Ni Architect na po, ito, tatakbo naman sila. Architect pa rin yan, inaabangan ng dalawang nakabula to the bulldozer. The man of the moment, the bulldozer, pang 15 na yan.
Eh, na naman.
The unstoppable the bulldozer.
Pati kasama si Nico.
At inagaw na muli ni Mr. The Bulldozer ang kanilang kalamangan.
Pati kasama, pare. Pati kasama mo.
Ito si Mr. Steven on the gas, inaabangan siya ng Tapal King na si Mr. Garcia. Supalpal, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Kasasabi ko lang Tapal King yan. Ito by Perez to Ocampo.
Ba, talaga.
At napatawag ng timeout. Ito si Mr. Vista, si Colosa na nahimik na sa 8 puntos ng unang quarter. Nabantayan na ng konti, a 14 second to shoot. Pasa sa kanan kay Mr. Vista, lalapit down to 10, 9. Oh, pero may dahan-dahan lang po tayo, dahan-dahan lang mga boss ko. At matatawagan si numero 7 daw si Architect. Person nyo ba, Architect?
Free throw lang kaya talo, free throw. Oo, free throw ko kaya talo.
Eto, inbound. Nabigay, mamaya na po. Pag meron airball na sir na. Ito ay Mr. Colosa, matatapikan ni Mr. Ocampo. Double dozer, isang assist yan kung sakasakali. Pasok yan. Assist pa yun ha. Ika-credito natin assist yun. Yung mga assist na tinatawag. Yung ipapasa mo sa kasangga mo kahit na ayaw mong magpa-shoot, parang ikaw na rin ang nakashoot nun. Assist naman yun. Ito, saan sila pupunta? Oh, teka muna, teka muna, teka muna, teka muna, teka.
Apat ka na, pre.
Meow. Foul number 29.
Apat na.
Number 14, ito si number 29. Pang-apat mo na yun, double dozer ha, apat na yan. Sub tayo, sub. Number 14, number 14, labas ka muna lang muna katawan. Okay, Lodi. Pang-apat na ni double dozer. Ito, nawala na yung malaking pwesto sa ilalim. Pagkakataon na yan, sabi ni Sir Jojo, wala nang ganong malapad daw dun sa ilalim, wala na yung bulldozer nila. Ano kaya ang solusyon? Ito na si Swing. Saan pumunta si Sir Swing na meron palang 6 na puntos at 4 na rebound? Mabibitawan pa yan, mate-turnover, sayang.
Walang pinuntahan si Swing.
Marami akong bibigyan ng average points, depensa, rebound. Ito, Architect Dabo, tatlo-tatlo yung sumasabay, oh. Pero hindi pumasok yung tira at may mapipituan dyan. Si numero 15, nakapapasok lang. Si Architect nakakailan na ba? Pag ganun-ganun lang, okay lang yan. Apat pa lang ang ginagawa ni Architect pero lamang kami. 35-30. Unang tira, pasok yan.
Ito, panglimang puntos na yan ni Architect Dabu. Pangalawang tira ni Architect, tignan natin. Diretso natin talaga yung net, pumipitik, naririnig mo eh. At 2-4 by Architect Dabu, lumolobo na lang lumolobo ang kalamangan. Ang pinakamalaking kalamangan na may tatala, mabibitawan, agaw yan ni Mr. Perez. Ito, tatakbo ang mga puti. Tatlo-tatlo, Perez pa rin yan. Saan pupunta? Pasa sa kanan kay Architect Dabu. One play, pabandang tira. A back to back two-point shot by Architect Dabu. Ito na. Aalagwa na ba sa third quarter ang mga Falcons? Sabi ni Architect, wala yung bulldozer ko. Ako muna ang mag-step up sa puntos na ito. Sabi ni Mr. Architect Dabu. 2 point shot, 39-30, siyam na yan. Saan nahanap ng puntos? Paano papatayin ng mga pula ang sunog na ginagawa? Ito, tumama pa sa kabilang kanto yung bola. Number 4, boss. Na siyam na ang kanilang kalamangan at pwede pa nilang dagdagan yan. Ito si Architect, iikot, mado-double team. Binigay kay Mr. Ocampo. Balik tayo kay Architect. Papanda na naman yan. Back to back to back to back to back to back. 2-point shot by Architect Dabu. Ito, double digit points na rin si Architect. Nakakasampu na rin yan at dalawang rebound na napansin ko kanina. Ito, 5:05 na lang tayo by Aguiluz, the playmaker of the red shirt. Napako na sila sa 30. Numero 30. A 14 second to shoot to Mr. Swing. Wala pa tatapik at bago daw lumabas yung bola, tumama daw sa kamay ni Mr. Perez, sabi ni referee. Inbound to Mr. Swing na kailangan niyang pumuntos.
Wow, kaya palento rin.
Ito na, sabi ni Swing.
Kaya palento.
Patayin ko na ang sunog na ginagawa. Ito, agaw pa ni Aguiluz. Nakakawalo na si Swing. At apat na rebound. Aguiluz, pinabayaan sa gitna para lang siya nagpi-free throw. Tapik ni Mr. Perez kay Mr. Dabu. Mabibitawan. Ito si Mr. Garcia. Mr. Tabal King. Architect, mahahabol ba? Inahabol talaga ni Architect yan. Ito, Architect to Beltran. Ang gandang assist. Pangalawang assist na rin yun ni Architect. Eh, yung mga kompletong performance talaga mga hindi pwedeng pupuntos lang ako. Kung libre yung kasangga ko, ibibigay ko yan para makapuntos sila at para mailista ako na mayroong assist, sabi ni Architect Dabu. Ito by Swing, lalapit, aatake, matatapikan, agaw ni Architect. Tatakbo na naman ang mga puti. 4-2 ang labanan. Lamang ang opensa sa depensa by Mr. Ocampo. Behind the back pass to Perez. Mahina yan. Masasalo ni Architect pero merong lamok. Siguradong tepok.
Susunod na kalaban natin yan, Dagi.
Unang tira ni Architect na merong dalawang rebound, dalawang assist at 10 lamba.
Taga saan to? Perez.
Teka muna, teka muna.
Ano yan? Bayaw ni Konsehala.
At 11 puntos na
Konsehala.
Perez, yung ano, naalala mo yung nakalaban natin na asawa niya?
si Architect Dabu at 12 na ang kalamangan nila.
Ay, sa ano?
Oo.
Pangalawang tira,
Di ba yung asawa niya matangkad na maputi? Ito
Oh.
number 42.
naman bayaw.
4 out of 4 si Architect sa free throw line.
Ah, pwede din pala maglaro yung ano, no?
Hindi naglaro yung asawa ng konsehal.
Gawa mo ng basehan, bulungan mo na.
Ay, siya kapalit niya.
Kapatid yan ni Perez, yung lalaki.
Wala tayong timeout. Mamaya mawala tayo sa wala po tayo sa architect. Pasok po tayo. Wala po sabi ang architect.
Pero di taga Santa Cruz to.
2 minutes and 55.
Taga Santa Cruz yata yan.
Yan?
Paliit na ng paliit ang oras sa ating third quarter.
Yan, dyan yan sa kila Ronald, kila Bautista.
Pero palaki na naman palaki ang kalamangan ng mga looban dyan.
Oh, pero di taga Santa Cruz to.
Kaibigan ng bayaw yan eh.
13 na yan. A
Yan.
Oo.
14 second to shoot by Mr. Aguiluz. Aguiluz pasa sa ilalim kay Mr. Swing. Swing to number 15, down to 10. 9, akin na to, sabi ni Architect. Architect, quick pass. Ito, sakto yan, sabi ni Ocampo. Dalawa isa. Ocampo to Cabeltran. Wala. Way up naman. Inahabol ni Ocampo yan. Ipapasa kay Architect. Tatakbo na naman sila. Architect to Beltran. Yes, sir. Another assist talaga nga naman. Hindi ko kailangan mapagod, sabi ni Architect Dabu. Ito yung sinasabi kong mga level ng mga veterano. Pero meron tayong pito dyan. Relax lang tayo. Sige, pwede na lumabas. Foul number 19. Una! Wala pa rin. Rebound ni Mr. Tabalgin. Abat pass. Good ball tayo dyan. Counter steal by Mr. Castro. Castro, susubok. Papasa naman ako. Sabi ni Castro. Sabi ni Castro. Minamalas ako. Bakit hindi ako pumasa para naman makapuntos kami at para makatapyas ng kalamangan? 36-47 ang ating score. 11 pa rin yan. Mahigit 9 na minuto pa yan. Marami pa pong pwedeng mangyari dyan. Ito, pasa sa ilalim kay Perez to Architect Dabu. Architect Hoop! Traveling daw yun, sabi ng referee.
Kitang-kita ni Kiko. Travel.
Exactly 9 minutes to play. 1 minute gone by sa ating final quarter. Ito si Swing. Gustong humabol pero mabibitawan yung bola at mapupunta kay Garcia. Pasa ito, tatlo isang labanan. Architect Dabu behind the back pass. Pang-apat na assist na yon ngayong gabi ni Architect Dabu, ha? Talaga nga naman behind the back pass, Malasani Jaworski pass. Ito swing, supalpal the defense, ang tapal king na tinatawag ko. Sumupalpal na naman. Ito by Mr. Perez to Ocampo. At totoo yung sinasabi ko, tapal king nga naman, matsyempo sa bola eh. To Architect Dabu, saan sila pupunta? 12 puntos, 3 rebound at 4 na assist na yan, pero rebound yan ni Mr. Swing. Ito, sino ang parating? Parating ang aking boss, Etok Sampang at Sigon talaga nga naman. Saan sila pupunta? Ito, as a remiss by Mr. Macaspac. 8 minuto pa yan. 8 minuto pa tayo, malayo-layo pa yan. Pero sabi ni Mr. Ocampo, huwag tayong magmadali at tayo ang lamang. By Mr. Garcia, Tabalking to Beltran. Susubok sa labas, mahina yan. Rebound down to 10, 9. Akin na to, sabi ni Mr. Numero 14, to Sir Castro. Castro pa rin yan. Sana hanap ng puntos. Idadrive ko na yan. Pero nandun yung depensa ni Mr. Garcia. Talagang maiilang ka kay Garcia.
<laughs> Veterans na talaga. <laughs> Idol kaya talaga yung Architect Morales. <laughs> Eto, inbound. Eto si Swing! Wala! Tapik ng bola. Sino unang nakatapik? Sabi ni referee. Red ball daw tayo. Tignan natin yung ating replay. Ah, oo, tama nga, ref. Ang ganda ng yung huling tapik eh. Nandoon pala kay Architect pala.
Moret.
Tama, ref. Eto, saan pupunta si Macaspac? Macaspac to number 14, Tubista. Pasa sa labas.
Oy, traveling, oh.
Ay, matatraveling tayo doon, boss. Hindi kasi pwede yung unang hakbang. Pwede ka lang umunang hakbang pag galing ka sa fast break, yung patakbo ka ng bola, pag salubo mo, pwede kang humakbang ng humakbang eh. Pero kapag nasa iyo na yung bola, hahakbang ka, matatraveling ka talaga.
Puro traveling si Kiko.
Ito si Garcia na meron ng 5 blanka ngayong gabi at 8 rebound. To Beltran, a 14 second shoot by Garcia. Garcia to Beltran, down to 10, 9, 8, 7, 6. Hop! 5 and 58 pa tayo, 5-5-8. 5 minuto at 58 segundo pa yan. Malayo-layo pa yan. Marami pang pagkakataon para makahabol. 13 lang yan. Eto, saan sila pupunta? Sino ang tatapyas ng kalamangan? Si Castro na ba yan? Wala pa rin. Mapupulot ni Beltran yan.
Malas si Castro.
Beltran to Garcia. Napakalayong pasa naman yun. Pinasa na San Fernando yung bola. By Mr. Pista to swing. Inaabangan na naman. One pick and one shot. Nandun na naman yung depensa ni Garcia eh. Kaya nakapag-anticipate na naman siya doon. Ito si number 13 Perez, kinukulit. Pasa sa kanan kay Ocampo. Waiting for the teammate and milking the clock. Kakampi na natin ng oras, sabi ng mga puti, at paliit na ng paliit yan. A 14 second to shoot by Garcia. Garcia to Ocampo, to Perez. Lalapit ng konti, leleya, pasok yan para kay numero 13, Perez. Pachepo din dead ball, boss.
Okay.
Eto, lumolobo na ng lumolobo. 5 minuto na lang tayo, boss. Pero si Mr. Pista pinabayaan. Ang score natin, 38-51. Pachepo din dead ball, boss. 4 and 55 pa po tayo. 4 na minuto at 55 segundo pa yan. Sakto pa lang ng kalahati ang ating oras. Okay, boss, reserve kayo. Eto, saan sila pupunta? Sino ang pupunta nila? Si Mr. Garcia to Beltran. A 14 second to shoot. A bad pass. Agaw ni Swing. Mate-turnover yan. Huy! Pupunta by Garcia. A 14 seconds to shoot by Garcia to the bulldozer. Mabibitawan. Hook.
May silaw, masala ya pin ing silo, ing ginawa karin, Sir Polly. E ya dadalumdum ing court na ning Quezon kasi Sir Polly yang bawa ing ginawa kanyan. E ya naman kukupas ing kekatamung pintura king court kasi ing ginawa kanyan ni Sir Sendong Sanggalang. Talaga nga naman. Maraming salamat sa inyong dalawa. Garcia. Masyadong mataas, down to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Akin na to, sabi ni numero 14, na double team, pasa kay Mister Swing, pagkakataon yan, sabi ni Sir Swing, pero matatapikan sa likod. Ayun yung mga tinatawag na effort. Yung depensa talaga. Kailangan mong tumakbo para makadepensa at para makaagaw kayo ng eto, zigzagging dribble by Architect. Pasa, ang gandang pasa na naman yun. Pang-anim na yata yun o pang-limang assist na ni Architect. Pero alam ko, pang-anim na yun. Lumolobo at makakaagaw na naman sila. Talaga nga naman, kumpletong-kumpleto ang diskarte. Ito, the Bulldozer. Hindi ko na kailangan pang magmadali at kakampi na namin ang oras, sabi ni the Bulldozer. A 14 second to shoot by Architect Dabu. Ito, kumakawala. Lalapit, running shot sa gitna, in and out. Rebound by Mister Macaspac. Ito, biglang nawala yung puntos ni Sir Macaspac. Naka-14 na yan eh. Macaspac pa rin yan. Sasalaksak, pang-16, wala. Another rebound, pang-10 na yung na-rebound ng Mister Garcia. At limang blanka. The Bulldozer, ang dalawang malakas na wala pa rin. Pero <laughs> Matatawagan yung ating The Bulldozer at mapa-flat na siya.
Graduate.
At magagraduate na yung boss ko. Graduate.
Congrats!
Graduate ka na, boss. Buti na lang malaki yung kalamangan niyo, boss ko. 3 and 13. Sub tayo.
Graduate, ang puto.
Sub tayo, boss. Sino papalitan mo, Sir Colosa? Graduate. <laughs> Nag-graduate na at na-flat na po yung bulldozer natin. Natanggal yung kadena eh. Paano ba natin maipapasok yan? Fourth quarter na yan. 3 and 10 na lang tayo, 3 and 10. Pero malaki-laki ang kalamangan at paliit na ng paliit ng oras na. Ay, ito na naman. Pang-anim na blanka na yan, pare, ha? Ito, 3 minuto na lang yan. By Mister Beltran, nakakarami na rin yan. Pang-10 na yata ni Beltran yan. Tignan ko nga, bibilangin ko nga yung puntos ni Sir Beltran. Ito, pang-10 na nga ako. Pag <laughs> ito, magagamit ni Architect to. Masipag at hindi napapagod. Architect Dabu, ito na. Kinuha na ni Architect Dabu ang kanyang average points ngayong gabi. Tama ba? 14 pala na. Nabibilang pala ni Architect yun. Eto. <laughs> Eto, titira at tinatapos na lang natin yung pelikula ni Fernando Poe Jr. na napatay nyo sa umpisa, pero sa kalagitnaan, biglang dadating ang kanyang kakambal at riresponde sa inyo. Talaga nga naman. Eto, saan sila pupunta? Last Last 2 minutes. Last 2 minutes brought to you by Chaliling, ang tindahang mabili kapag may laro. Eto, agaw pa ni Architect yan. Architect Dawu to Mr. Beltran. Wala. Akin na to. By Mr. Swing. Kailangan namin lumaban, sabi ni Swing to Mr. Bisda. Ano mat anumang mangyari, matalo, manalo. Lalaban kami. As service. Eto, Swing. Oh, meron pang pito ron. Foul number. Tinatapos na lang natin. 1 and 30 na lang tayo, boss. Isang minuto at 30 segundo. Pero napakalaki. Ang score natin, 57-38. Biglang 19. Oh. Sige, pasok ko na, boss. Okay na yan, boss. O, si Architect, papapalit na rin daw. Mr. Baluyot, pagkakataon mo na yan. Sige, pasok ko na. Malakas ka sa akin. Ipasok na yan. Sige, Architect. Yan, labas ka na po. 1 and 30 lang naman eh. Tinatapos na lang po natin yung pelikula na yan. Eto si Sir Swing, nakalabing dalawa rin. Wow, may high score na 59 na ko niyan. Ay, 39 na ko niyan dyan. A 14 seconds to shoot. Tira mo na yan, Sir Baluyot. Pero ipinasa pa talaga kay Perez. Wala. Eto si Sir Beltran, wala. Akin na to, sabi ni Swing. Tinatapos na lang natin, pero talagang masipag yung Perez. Kita mo, Architect, oh. Talagang ayaw mong tumigil sa depensa eh. Eto, itira mo naman yan, Sir Baluyot. Ang gandang tira naman pala ni Sir Baluyot yan. Diyos ko. Hop!